Kitang kita nyo naman, napakaganda nitong 5 peso coin na ito. Baka po meron kayong mga gantong klaseng 5 peso coin. Kung interesado ka po dito, unawain nyo po ang video, mga kalakwatserong Noypi. Naghahanap nga po pala tayo ng 5 peso coin na year 2006 na napaka hard to find. At pwede nga pong bilhin sa inyo sa halagang 1,000 pesos, mga kalakwatserong Noypi, na brilliant condition po na ganitong klase na year 2006. Yun po ang hinahanap natin sa 5 peso coin na BSP series, sapagkat yun po ay hard to find na at marami na pong naghahanap, ngunit kokonti lang po nakakapagbenta nito sa atin. Kung meron po kayong ganitong klaseng barya na year 2006 5 peso coin na brilliant condition, yan po ay bibili sa inyo sa halagang 1,000 pesos, mga kalakwatserong Noypi. Basta po year 2006 po, inuulit ko po, year 2006 po ang hinahanap ko sa 5 peso coin BSP series. At sa iba po natin barya na hinahanap, kagaya po nitong ang 1 peso naman po ang binibili po natin ay year 2005, mga kalakwatserong Noypi. Sa 1 peso naman po ay year 2005 at pwede itong bilhin sa halagang 1,500, mga kalakwatserong Noypi. Baka po meron kayong mga gantong klaseng barya na aking nabanggit, ay i-message nyo po ako at bibilhin ko po yan sa inyo sa tamang presyo, mga kalakwatserong Noypi. Matagal na po ako naghahanap ng ganong barya, kaya lang wala po talagang nagbebenta kasi kakaunti lang po talagang ginawa nito. Kung meron po kayo nito, mag-message lamang po kayo sa ating FB page, Lakwatserong Noypi. Marami pong salamat. Sana po ay mabentahan niyo ako ng ganitong klaseng barya. Peso BSP series binibili sa halagang 1,000 pesos, mga kalakwatserong Noypi. Baka po meron kayong gantong barya na 1 peso na 2005, mga kalakwatserong Noypi. Binibili po ito sa halagang 1,000 pesos. Ayan po, tingnan nyo po ang ating koleksyon na naka-frame pa, mga kalakwatserong Noypi. Nabili po natin yan sa ating mga solid na followers. Ayan po. Ang hard to find po dito ay yung year 2005. Baka po meron kayo niyan. Ayan po, year 2005, mga kalakwatserong Noypi. Ayan po, hard to find yan. Pag meron po kayong ganyan, mag-message lamang po kayo sa ating FB page at bibilhin po natin yan sa halagang 1,000 pesos. Ayan po, check nyo pong maigi yan. Mga nabili natin po yan, mga kalakwatserong Noypi. Baka po meron kayo, mag-message lamang po kayo dito. Marami pong salamat.